RHENZ ABANDO umangat sa Asian Player MVP candidate dyan nga sa KBL ngayong season. At alamin natin kung ano yung naging reaksyon ng agent ni Kai Sotto kasi ipinakita ko sa kanya yung mga balitang kumakalat dito sa Pilipinas. At pag-usapan din natin mga kabasketball kasi nga hindi isinama etong si Nelson Asaytono dito nga sa top 40 greatest player sa PBA history na hindi sang-ayon dito yung iba sa mga PBA legends mga kabasketball. May nagsasabi na dapat daw doon pa lang sa top 25 kasama na siya, at yung isa nga gustong alisin yung pangalan niya. Pero bago yan, hingi lang ako ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa inilabas na balita ng Rappler Sports mga kabasketball or Rappler.com ay nagkaroon sila ng fact check kasi napakaraming mga fake news na kumakalat na pumirma daw si Kai Sotto ng 2 million contract dyan nga sa LA Lakers. Although sinasabi nila na hindi totoo yan kasi nga walang confirmation galing nga dyan sa Wasserman Agency at sa kahit kanino ng mga kumbaga legitimate na pwedeng magbalita niyan. Pero ito, isi-share ko lang sa inyo kasi ipinadala ko sa kanya, ipinakita ko doon sa agent ni Kai, hindi ko napapangalanan to, kilala naman to nung mga matagal nang nakasubaybay dito nga kay Kai Sotto, no? Pinakita ko sa kanya na yung kumakalat na yung patungkol nga doon sa pagpirma nga ni Kai doon sa Lakers daw bilang pantapat sana kay Wembanyama saka kay Chet Holmgren, di ba? So October 30 yan. At sabi niya, nakita niya, oh, nakita ko yan, sabi niya. So, sabi ko, nag-follow up question ako. Sabi ko, posible kaya ngayon, sabi ko, na pumirma si Kai diyan nga sa Lakers? Sabi niya, oo, pero hindi ngayon. Sabi niya, yes, he will soon. So, yan yung naging sagot nung handler ni Kai, mga kabasketball. So, antabay lang tayo kasi nakikita naman natin si Kai. Very active siya diyan sa Hiroshima Dragonflies. Nakikita natin siya sa mga laro, no? Nandiyan lang siya sa sideline. Antabay lang tayo mga kabasketball. Hopefully, makapaglaro na siya itong mga darating na game. No? Mga siguro, itong late November, December, makapaglaro siya. Walang problema yan, di ba? Ang maganda lang, kasama siya dyan sa practice, at least, di ba, healthy siya. At kaya niya sumabay kasi iba rin kasi pagka matagal kang hindi nakakapaglaro, yung hingal. Patungkol naman dito sa mga pambato natin, no, yung mga Pinoy ballers natin dito naman sa KBL ay umangat etong si RHENZ ABANDO sa ikalawang pwesto. Nasa ikatlo kasi siya mga kabasketball. Ayon dito sa isa sa mga active, yung mga legit na nagbabalita diyan sa KBL. Pwede nyo i-check yan mga kabasketball. Nung nakaraan kasi, nangunguna si Ethan Albano. Grabe to si Ethan Albano, no? Pumapangalawa si SJ Belangel.
Pangatlo lang si RHENZ Abando. Ngayon po mga kabasketball, sa naging update niya kahapon or kanina, no, ay pumangalawa na etong si RHENZ Abando, pumangatlo na si SJ Belangel. Kasi sinasabi niya rito, meron daw KBL Asian Player MVP. Hindi ko lang alam kung mag-a-appear yan dyan sa awarding kasi alam natin yung mga Rookie of the Year, 'di ba? Yung mga MVP, meron talaga niyan. Pero yung sinasabing KBL Asian Player MVP, hindi natin alam kung magkakaroon o kung meron talagang existing na ganyang award kasi wala akong natatandaan. Dati kasi Rookie of the Year lang yung nakuha nga ni RJ Abarrientos. Sa ibang balita naman mga kabasketball na pag-usapan dito nga sa PBA Moto Club. Shout out sa kanila, no? Credit sa kanila kasi maganda yung mga nagiging topic nila dito. At ang maganda kasi yung mga mismong mga PBA legends, yung sumasagot, yung nai-interview nila kasi maski sila mga legendary naman yan sa PBA eh. At sabi nga ni Marlou Aquino, the skyscraper, no? Na itong si Nelson Asaytono, eh dapat daw talaga nakasama dito sa top 40. 'Di ba? Although kahit nga siya kasama siya diyan, pero sinabi niya Nelson Asaytono talagang dapat nandyan. Ito matindi si RDO, no? Alam niyo sinabi ni RDO, sabi niya, kung ako tatanungin ha, sa personal, pansarili kong pananaw, dapat daw sa top 25 greatest player diyan sa PBA, kasama na si Nelson Asaytono. <laughs> So yun ang matindi. Si Ranidel De Ocampo yan. Ito naman si Willie Miller, nakasama din diyan sa top 40 ng PBA greatest player sa kasaysayan. Eh sabi niya nga, dapat nga wala pa ako eh. Wala pa ako diyan dapat. Si Nelson nandyan dapat. Dapat kami wala pa. Kung ganun lang din yung kumbaga, parang sinasacrifice niya na yung sarili niya. Dapat sa mga susunod na kami. 'Di ba? So dapat yung mga nauna. Kasi naalala ko yan si Nelson Asaytono mga kabasketball. Tawag yata dyan, The Bull, no? Ang tawag kasi namin dyan nung bata ako, ano yan eh, one man team kung tawagin namin yan. Kasi talagang Kayod Marino siya. Grabe. Kayod Marino, yung si Nelson Asaytono. Sabi nga nung isa, no? Isa sa mga haligi. Etong si Nelson Asaytono noon ng PBA. So, dapat daw talaga kasama siya. So, patungkol dun sa kung may politika man o ano, hindi natin alam yan, di ba? Pero siguro hanggang doon lang muna. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.